2 linggo bago ang inaabangang laban sa pagitan ng ating pambatong si Quadro Alas kontra sa binansagang The Mexican Beast na si Saul Sanchez ay nalalagay ngayon sa matinding adjustment itong ating pambato sa lumalamig na klima sa bansang Japan. At kasunod nito ay ang hindi inaasahang pagpapakalat muli ng demolition job or yung fake news ng iilan sa social media na itong si Alas raw ay hirap ngayon sa mga nakaka-sparring nito doon sa Japan. Kung saan ito raw si Alas ngayon ay naa-outbox ng mga Japanese sparring partners. Para po sa kaalaman ng lahat ay sadyang bawal nang puwersahin ni Casimero ang sparring nito sa Japan, lalo na ay 2 linggo na lamang at laban na nito. Kumbaga ay light sparring na lamang ang pwedeng gawin ni Alas sa nasabing bansa upang maiwasan ang tinatawag na unwanted injury bago ang nasabing laban. Sa madaling salita ay sinasadya ng kampo ni Casimero na limitahan na ang lakas nito tuwing may sparring. At sa kaugnay pa rin na balita ay nagbigay muli ng babala ang makakalaban ni Alas na si Saul Sanchez. Natatapusin raw nito si Casimero na parang isang nauupos na kandila. Sa madaling salita ay pinapahiwatig nitong si Saul Sanchez na kanyang dadalhin sa sukdulang 10 rounds ang kanilang nalalapit na laban ni Casimero. Kumbaga ay walang ibang punteriya itong si Sanchez kundi sagarin ang stamina ni Quadro Alas. Ganoon pa man ay hindi naniniwala ang karamihan ng mga Japanese boxing fans na magagawang umabot pa ng 10 rounds itong si Saul Sanchez.